Kumusta po mga kabukid? Update lang po tayo sa bagong tanim kong ampalaya. Ito po, 3 days simula po nung sumibol sila, ganito na sila kalaki. Pero bali ano na po yan, 10 days na simula nung tinanim. Maganda naman po ang tubo nila. Ito ang ating ampalaya sa ibabaw. Kakapitas pa po. Sayang kasi kung tatanggalin. Kahit pa paano nakakapera pa. Ito po. Dito po ay tubo na rin. Ito naman po ay sitawan. Yung papatay na rin na sitaw. Tinaniman ko rin po yan ng ampalaya. Tubo na rin po. Nagulputan na rin sila. Dito mga kabukid, oh. Kabuting marang. Pwede na pang ulam yan mga kabukid. Baka meron pa. Kaya kasi manubo yung ganyan. Hiwa-hiwalay lang. Ito pa mga kabukid. May pa ilang piraso. Makalibre tayo ng isang ulaman. Kunin na natin. Pakuha mo. Ito maliit pa.
Pwede na rin yan.
Pwede na yan.
Kakaunti ang tumubo. Dati po pagka nakakakita ng ganito, sobrang dami. Talagang halos dalawang batya nakukuha. Ngayon wala na po kami nakuha ng ganun kadami. Ganyan lang. Ilang piraso na lang palagi. Pwede na to kahit maliit. Ito, kunin pa natin yan dito. Parang malambot na to ah. Pwede pa yan. Lalahukan natin ng miswa para dumami-dami. Kaitlog. Wala na. Ayan lang po mga kabukid. Salamat po ulit sa panonood.